Hindi pwede. Happy Valentine's to the mother. <laughs> I love you. Happy Valentine's.
I love you na. Oh, gulat naman na naman ako.
Siyempre, binilhan din kita ng mansanas para may snack ka mamaya sa airport.
Hello and welcome to Celebrity Home. Ai Ai de las Alas, masaya ang puso ngayong Valentine's Day. Ibinahagi ng komedyante ang kanyang video, kung saan nakatanggap ito ng bulaklak, balon at prutas. Marami ang humanga sa pagiging sweet ng kanyang anak sa kanya, at talagang ginawa siyang special ngayong araw ng mga puso. Sobrang proud si Miss Ai Ai sa effort na ito ng kanyang anak.
Siyempre, hindi pwede. Happy Valentine's to the mother. <laughs> I love you. Happy Valentine's.
I love you na. Oh, gulat naman na naman ako.
Siyempre, binilhan din kita ng mansanas para may snack ka mamaya sa airport.
Thank you, anak. You're the good son talaga ng so much.
I love you. <laughs> Happy Valentine's, ma.
Thank you, anak. Happy Valentine's.